Okay lang.
Yan yung Filipino.
Yeah, no worries.
Ito yung old. Ito yung dad niya. Ganun.
Bruno, Bruno!
Bruno, no!
Bruno!
Bruno!
Sige.
Kapatid ko yan, Bruno!
Bruno!
Bruno, Bruno!
Bruno!
Hintay lang.
Bruno!
Hawak mo to. Hawak mo to.
Nako! Pwede! Madi!
No, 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 no.
Madi!
Let go.
Madi! Madi! Madi!
Hawak mo lang to.
Tama na, Madi. Madi, tama na, Madi.
Sige.
Tama na. Oo, tama na. Madi!
Sige lang, sige lang po. Iwan.
Madi!
Eh.
Ay, Pika! Ay, Pika, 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 Pika!
Wait, hold on.
Pika, come.
Ako.
Pika.
Sige, let go, let go, let go. Let go.
Hawak.
Hawak.
Sample kayo, ha?
Tumama agad ako.
Tama na, nakagat ka?
Don't worry. Saan tumama?
Ano dito? Marami nakagat yan.
Pika.
Ito, ito.
And the room. Madi, Madi.
Sa kabog, gabay. Ano ba?
May gabay ako.
<clears throat> Sige lang.
Wait lang po.
Madi. Gabay!
Relax.
Okay.
Akala ko si Bruno yung iti-training.
Akala ko si Bruno.
Pero yan, na-train na yan
Bayan!
Don't worry.
dati. Yan yung gabay.
Don't worry, be. Don't worry.
Hindi, ngayon lang yan.
Hindi, because they're excited.
Nag-die na eh. Oo.
Sige, dali mo dito. Lagyan mo muna ng gabay.
Kaka-start pa lang.
Ito ang gusto ko, kaya gusto kong pumunta dito eh. Bruno!
Okay, so ito po yung tatay.
Yan yung tatay, mabait.
Ah.
Wag mo palabas.
Wag mo na yung isa. After the fight, nahiwalay, balik. Very good. Now I get excited.
Ba't sa'yo nakikinig?
The last memory, the last memory won't, ibig sabihin, needs to move away calmly. Okay? Mamaya ko sila i-check. Very good, bebe. O, ngayon, umatras siya. Hawakan mo na siya.
Hawakan mo.
Yun yung, dyan lang. Relax ka lang dito.
Okay? The reason why, kapag nilayo mo agad siya na ang huling memory niya is nakisampa siya dito, yun din yung mangyayari. Hindi yan ang may problema.
Siya may problema?
Siya may problema. Madali lang yan. Siya, may retaliation pa siya nung nahiwalay ko na. Once a dog is trying to retaliate pa kahit hiniwalay mo na, alam mo na agad kung sino may problema. Kaya hindi na solve yung problema nyo. Ang iniisip nyo silang dalawa yung mas matinding problema, mas matindi problema nyo dito.
Huli ka kayo.
Yan, nakita mo? Kaya tumatahol yan because of the whining. The whining nito. Hindi dahil gusto nilang mag-away. Ito, nag-whine na nag-whine. Yan ang pinakagusto ko. Sakto! Hindi pa ako nakakagat this year. First, I like it. Yan yung mga gusto kong moment eh. Nabubuhayan ako ng dugo eh.
Excited sila.
Let me see.
Pag napansin na nagkagatan.
Which is fine. Superficial lang to. Kung malalim to, hindi to papahawak. Anxiety niya ang problema.
Ano?
Yeah, so nakita niyo kung sino yung matinding problema? Sino yung laging involved? Hold on, let me look. Pabot. The reason why hindi kumakalma yung dogs around you, the moment you hold the leash, you don't know how to let go. I always let go. So if mag-start siya mag-charge, and then let go, means calm down. Galing na daw to sa trainer. Hindi ko alam kung paano ginawa ng trainer dito. Hindi naiintindihan na ang dynamics ng problema, kapag naging maligalig yung isa or na-excite siya, both of them would get excited. Ang una nyo nakikitang na-excite siya. Pag nag-trigger na silang dalawa, siya yung may involved. And siya yung pinakamalakas ma-involved. Kaya siya ang nasisisi. In fact, this one is never, not matapang. Not matapang.
Talaga nangangagat eh. Kinagat na siya, oh.
Not matapang. Look at the tail. No matapang. Yun ang pakinggan nyo kung quiet tayo lahat. Pero pansinin niyo yung kaligalig.
Kasi pinapansin siya.
Yung ligalig na ligalig. Pag ako nag-correct ng aso gamit yung gabay, tignan nyo, if I control, pag hindi siya umatras, okay, ibig sabihin nun, talagang dominante siya. Eh kaso hindi nga eh. Okay? Just let go lang. Relax lang. Tingin pa ako ng ano? Pasensya, hindi ito malala ah. Ano lang ako? Nice. Follow through, follow through. Ang ganda na nung ginawa. Put. Nice. Nice. No. Switch ka. Urong step forward ka isa. There you go. Huwag mo siyang pa-stepin. Kailangan, hold on. Buhat mo muna siya doon. Sayang yung moment niya eh. Ang ganda na nung moment niya eh. Look, pahiram. If I control the barking, if I go here, That's the positioning. Hindi dito yung mukha niya. Dapat nandito yung katawan niya sa likod ko. No, it's because if you do that, your intention to the gabay is just to restrain. No, this is not to restrain. This is to control. And then that's the control. I'm here. That's the difference na agad. If I go here, tingnan niyo yung magiging difference. Tingnan mo yung diretso ng gabay. Tuloy-tuloy lang yung tension pag nakaganyan ka. I need to go here. Yeah, and then relax. Relax agad. Kasi nasasanay tayo kagaya ni ate. Walang ginagawa yung aso mo, te. Nakaganyan ka na, oh. Baba mo lang kamay mo. Baka manigas ka nakaganyan. Yan, baba ka lang. Okay, your turn. Let's go. Gusto ko lang makita yung reaction nito ngayon. Hintay lang. Dito nangyari.
Dito rin ako eh.
That's the bad signal. Chill lang siya. Tinignan niya, tinaasan niya agad ng buntot. Relax.
Sit.
Mayabang kapag nandyan mami mo, ha?
Yes, super yabang.
Dapat ang tinetraining dito si mami. Ang dami mo ng bangas, oh. Hindi ka na naawa sa sarili mo.
Oo.
Lapit, himas mo. Hindi, yung isa himas mo.
Madi.
Look, look. Antayin mo, ha. Sasabihin ko sa'yo kung kailan ka babalik para himasin. Hindi, para himasin tong isa. Hintay lang, hindi pa tapos. Ah, so sumisingit to sa ibang aso pag hinihimas ka ng ibang aso.
Si Selos.
Oops, oh, Diyos ko. Hindi pa pwede. Diyan ang mga simula ng away. Magkaiba ang concept ng selos ng aso and selos ng tao. Tayo based on emotion, sila based on resources. There you go. The nose, this is a social behavior which is really good. Not yet. Antayin natin isang signal. Watch the signal. Bumibilis yung hinga. Hindi kumakalma. This is counter conditioning. Not yet. Kaya ito matagal. Gusto natin mag-isip siya and maghanap siya ng bagong gagawin para mahimas siya. Tumitingin ka pa rin kay mami ng tumitingin, ha? Ang bilis ng hininga. Grabing anxiety nito. Isang yon lang gusto ko o kaya isang release ng stress signal. Wait, wait, wait. Sige, himas, himas. Yan. Nakita mo? Kailan ko pinahimas? Nung nagbigay siya ng space rather than pumunta siya dun sa space ng isa. Umatras siya ng konti, ibig sabihin rather than maki-involve ako dyan, magbigay na lang ako ng space, doon ka lalapit. Okay? Sige, tignan mo. Himas mo na doon. Tignan niyo yung magiging repetitive behavior nito. Amoy, there you go. Ganun ako kagaling.
Galing nga, no.
Magbasa. Sige, himas ulit. Ang kailangan ko, ikaw ang gumaling din. Okay? Pero nakita nyo, kaya mong basahin kung ano yung susunod na gagawin ng aso. Tignan mo yan.
Gusto gusto niya nung nag-away.
Ito yung follow through na sinasabi ko sa'yo. Doon pa lang bumukas yung bibig, doon lang ako tumalikod. Sumasaway ka kasi na hindi mo inaantay na anong gusto mong mangyari doon sa aso.
Ah, ganun pala yun.
Tignan mo, nung nagsaway ako, layo lang siya ng layo, sunod lang ako ng sunod. Hanggang gumanon siya sa akin. Doon lang ako lumayo. Ay ako, hey! No! Kahit ano na. Kasi na-regain ko na yon. Hindi kagaya nung sa inyo dati na no kayo ng no, hindi sila nakikinig. Kasi nga, walang follow through. Tignan mo yung itsura. Yan ang itsura ngayon ng kalmadong aso. Pero napansin nyo, hindi ko nilayo yung dalawa. Gusto ko, katabi ko sila after mag-away. Kasi pag nag-away sila, naghiwalay sila, ang huling ginawa nila is, babalikan kita next time. Ah, di ba? Ganun, di ba? Nangyayari, babawian kita. Kasi yung last memory.
Ah, ganun pala yun.
Ano nga ba ang gabay?
Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak LZ.